Kanina sinabi na nga ni Secretary Soliman, syempre hindi agad-agad sila. May mga inihanda naman sila, pero dahil nga doon sa dami nung naapektuhan, eh medyo talagang kinakapos. So gusto ko mala, so Secretary, malaki pong tulong yung may mga uh, private uh, groups, mga private individual, mga N G Os na tumutulong. Like ang Kapuso Foundation kagabi po ay eh, nakarating na dyan sa New Bataan at nakapag, uh, nakapamigay na po ng uh, relief goods doon sa ating mga kababayan.
Mm.
Malaking bagay po yon.
Malaking bagay at ah, kami ay nagpapasalamat sa mga iba't ibang grupo, mga media foundations tulad ng Kapuso Foundation na kaagad nakaka-responde din at tumutulong.
Mm-hmm.
Ano.
Mm-hmm.
Ah, ang, ang akin na lang pakiusap eh, i-coordinate din natin para lalo na yung mga areas na madaling marating, kung minsan yun ang na-overserve at yung mga
Apo. Aha, ah. Yes, apo. Mahirap
Malalayo.
mahirap puntahan, underserved.
puntahan. Yan, ano, madalas nangyayari yan, ano, ano, kaya,
Yeah, kaya ang ginagawa naman namin, pagka alam namin puno na dito, yung mga mahirap abutin, kami na yung ah, nagre-reach out para maabot sila.
nag, oo, po, para naman ma pantay, ano. Si Presidente po ay pupunta doon. Ano ang uh, may instruction ba si Presidente sa inyo na kailangan eh, ma, uh, maisagawa na kaagad sa lalong madaling panahon?
Well, ang ang unang instruction niya bago pa dumating yung bagyo, eh, siguraduhin na may
Apo.
Ah,
ah, walang casualty.
casualty.
Kaya medyo ano siya ngayon na na nagkaroon tayo ng ganito karaming ah, namatay.
Mm. Disappointed. Mm.
At pangalawa, na mabilisang at pagbigay ng dagdag tulong sa mga lokal na pamahalaan at early recovery.
Mm-hmm.
Yun na nga, kaya kami nais naming ah, makapagsimula ng ah, pagtatayo ng bunkhouses at saka malakihang mga tents para maprotektahan natin yung mga kababayan nating wala talagang masisilungan kasi pag pumunta ka talaga daw sa mga lugar na Davao Oriental, Cateel, Baganga, and ah, Boston, and then itong Nabunturan and New Bataan, flat
Boston.
Flat na talaga.
talaga. Makikita naman natin sa oo, sa mga video nyo na halos walang mga bahay na nakatayo.
Wash out na talaga. Wala nang babalikan talaga. So, kailangan magta magtayo.
Wala, wala.
S- uh, Director, ano, so ngayon po, uh, ano talaga ang, ano po ang uh, re-recommenda ninyo para tuluyan na ho nating maiwasan? Sabi nga natin, pinag-uusapan natin, parang may pattern kasi last year meron tayong Sendong, ngayong taon meron tayong Pablo, para naman po sa mga darating na panahon, eh hindi na ho tayo umabot sa ganitong punto kung talagang merong mga nakatira pa ho doon sa mga flood-prone at uh, landslide areas.
Mm. Ano po, ah, sa muling pagkakataon, na ipakit, nakita po natin na talagang napakahalaga po ng pagsunod sa mga advisory po ng pamahalaan.
Mm.
Ah, kompleto po tayo ng datos, alam po natin kung saan po yung lugar na peligroso.
Mm-hmm.
Kaya ho, napakahalaga po na sundin po yung mga payo po na yun ng pamahalaan po natin.
Mm-hmm. Para hindi na ho maulit yung mga...
Para hindi na po maulit.
Okay, maraming salamat po, Secretary Soliman. At uh, alam ko masyado kayo maraming gagawin. At sa inyo po, Director uh, Jasareno ng uh, D N R M G B, maraming salamat po sa inyong pakikipagkape at balitaan sa amin ngayong umaga.